Nagsimula po nung nag-graduate ako after college, medyo natambay ako kasi pandemic noon. Humingi ako ng puhunan ko sa mama ko tapos nagbigay ng pambili ng apat na biik. Tapos sakto naman na kakilala ko sila Ate Gemma na distributor dito sa Gattaran. Nagpa-supply ako sa kanila ng feeds kasi ni-research nung kapatid ko yung Feedpro at nakita niya na maganda yung Feedpro, yung mga feedbacks. Hanggang sa mabenta namin yung baboy, nakita namin yung average ng mga kilo ng mga baboy nasa, yung isa nasa ninety-nine, tapos ninety, ninety-two, ganun. Nakita nga namin maganda nga, tapos tuloy-tuloy na kumuha na naman kami ng ibang biik. Tapos nag-decide ako na mag-iwan ng isang inahin para gawing inahin ko, sir. Bale yung kulungan, gawa sa hollow blocks, yung mga wall niya, pati mga division. Yung pintuan niya, mga bakal, tapos mga kahoy yung poste, tapos mga slab din yung sa taas niya, sir, saka yero yung gamit namin sa kanya. Bale, naglagay din kami ng net saka canvas sa palibot ng kulungan para sa mga insekto, ganun, o mga manok na pwedeng pumasok sa loob para mas secure yung mga alaga namin. Di mahawa sa mga sakit, mga virus. Bale, semento rin, sir, na may, ang, may angle para mabilis dumaloy yung tubig na papunta sa drainage niya, sir. Sa feeding management, yung sa pagpapakain namin ng starter, bale kinokontrol namin. May maliit kaming takal doon sa lalagyanan. Isang takal, isang baboy. Tapos, Bago kami mag-shift sa grower, mag-gradual mixing muna kami para hindi mabigla yung mga baboy sa pag-shift. Tapos kapag nasa grower stage na sila, gumagamit na kami ng mas malaking pansalok para sa pagkain nila. Parang tansya na lang pero nasa isang kilo yung isang salok para walang excess na hindi sobra yung pinapakain namin. Pagkatapos ng grower, sir, magpapakain na kami ng finisher. Doon na namin medyo rinaramihan para mas mabigat yung baboy. Hindi pa ako gumagamit ng Feedpro. Yung mga tita ko, gumagamit sila ng mga ibang brand. Umagang umaga pa lang, maamoy mo na talaga na hindi maganda. Tapos nung gumamit na ako ng Feedpro, kukumpara mo talaga yung kapag maglilinis ako, pumapasok ako sa kulungan ng mga baboy, nakikisama ako sa kanila, nagwawalis ako. Kahit nakayuko ka na magwalis, hindi ka maarte kasi hindi mabaho. Pero kumpara sa, sa ibang kwarto, magkasama kasi yung sa tita ko saka mga baboy ko, maamoy mo talaga yung hindi ka nais-nais. Pero nung nagbenta na ako ng Feedpro dito, hinihikayat ko sila na mag-shift ng Feedpro. Ngayon, halos wala ka nang maamoy dito sa paligid ng bahay namin. Sa mga kabarangay ko, sa mga ka-, kalapit barangay dito sa Zone four Nadongan, Gattaran, Cagayan, makaka-avail po kayo ng Feedpro Natural Feed dito sa L J R's Agri Poultry Supply. Malapit lang po dito sa Barangay Hall ng Nadongan, Gattaran.